Hello guys, good morning po. Ito pala yung bagong update ngayon. Um, sagap ko po na ang tandem ng KathNiel ay muling magbabalik. Uh, nagkaayos na nga pala sila. Yung mga issue yung ganun, hindi pala totoo yun. Yung mga trending na issue. Hindi, hindi, huwag kayo maniwala dun. Um, okay na sila ngayon. Okay na. Okay na ang ating mga idol. Um, nagkabalikan na sila at meron silang uh, gagawin at gagampan ng ano, ibang pelikula na uh, pinamagatang Baby I Love You, guys. Saka guys, uh, abang-abang na lang sa bagong ano, uh, gagawing Viva Box Office ng KathNiel. Kaya it's more uh, it's more celebrate mga mga supporter natin diyan. Uh, abang-abang na lang yung bagong um, pelikula. Ito, sigurado uh, pasok na pasok sa takilya to. Uh, yung tandem nagbabalik na ang T J at Kat. Okay guys, abang-abang na lang. Sige, bye.